Batrip na batrip ka na ba dahil sa sobrang init? Tara, samahan niyo ko ditong ipakita sa inyo ang resort ng Matabungkay dito lamang sa Batangas City. At dahil nga biglaan lamang ang outing ng pamilya, mga ka-JPTV Vlog, pinuntahan nga namin ng Matabungkay dito lamang sa Lian, Batangas. Bali nga po pala alas 11, alas 12 na kami ng gabi nakarating dito, pero umaga na rin ako nag-vlog. Kaya dali-dali na nga rin kami bumili ng pagkain dito, mga ka-JPTV Vlog.
Asa na ba sila?
Dito nga ipagbalik namin ng cottage showroom namin na narentahan, mga ka-JPTV Vlog, may nagbebenta nga rin po pala dito ng isda.
Bili na kayo dyan, bili na kayo. Ito mo to, ang laki oh. Anong isda kaya to, tay?
Dito nga ay kahit nakabili na kami ng isda, mga ka-JPTV Vlog, binilhan na nga rin ng kasama ko ng isda yung nagtitinda. At libre linis pa! Saan ka pa? Dito nga ay nagpabaga na nga rin ng apoy yung pinsan ko, mga ka-JPTV Vlog. At dahil nga nagpabaga siya, mga ka-JPTV Vlog, abi malamang magluluto. At dahil nga bigla lamang yung outing namin dito, mga ka-JPTV Vlog, wala nga rin kami nadala dito mga kaldero na para panglutuan. Kaya ang galing!
Paglutuan nyo na lang po, no? Kompleto na yan.
Tapos nga makapagpabaga ng apoy dito, mga ka-JPTV Vlog, dali-dali na nga rin sila nag-iihaw. At masabi ko nga rin sa inyo, ang kalahati niyan pantagay at ang kalahati niyan pang-ulam. O, di ba? Lasing ka na, busog ka pa. Saan ka pa? Bukod sa taga-ihaw, tigaluto, meron din tigagayat. At kung meron tigaluto, tigagayat, at tiga-ihaw, meron ding tigakain. Matapos makapagluto, nagsabay-sabay na nga rin kaming kumain dito, mga ka-JPTV Vlog. Dahil nga po pagkatapos nito, sasakay nga po pala kami dito sa bangka kung saan dadalhin kami sa'yo. Ay, ang OA. Dito ay napansin ko yung lola ko na sobrang kapal ng sunblock. Talaga naman hindi ka mangingitim ng lola.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng
O, tingnan nyo. <laughs> Ayusin nyo para kayo si clown dyan eh. Oh.
Ah, bakit naman ano mo sa mukha mo naman?
Tapos kami makapag-asikaso at makapagsuot ng life vest dito mga ka-JPTV Vlog. Dali-dali na nga rin kami nagsisakay dito kung saan kami papunta sa'yo. Charot lang po. Ang pupuntahan nga po namin pala dito talaga mga ka-JPTV Vlog, white sand, at kung saan pwede kang magpakain ng isda, makakita ka ng isang katutak na isda. Tara, samahan nyo na kami. At samahan nyo ang mga trip nila.
Na! Umayos ka!
Eh, mahuhulog ako.
Tingin po, tingin, dali. Say hi. Hi, gawa.
Yeah, malalim na.
Nagpunta kami dito, hindi naman malalim.
Eh, kanina nga, siyempre, low tide pa lang kanina.
At shoutout nga rin po palang sa guide namin na si Kuya Romel Bautista. Solid mo rin kuya ha. At dahil kaapelido mo si tatay, abay mukhang makakalibre ng bangka. Abay salamat. Dito ay kapansin-pansin ko yung kapatid kong bunso, abay takot na takot, hawak ang dalawang kamay eh oh.
Hawak mo doon.
Hindi ka ba? Ano ka?
Ano mo hawak na hawak ang dalawang kamay.
At nung marating na nga namin yung malinaw na bahagi dito ng dagat mga ka-JPTV Vlog, agad-agad tumalon na nga rin yung tito ko.
Kasali ko mama. Kalanay.
At dito nga ay panay-request sila, picture daw, picture. Abay, kinuha niyo akong photographer. Ako yung vlogger, kayo yung pinipicturean at binibidyohan ko. Abay, salamat. Siyempre, joke lang yon. Abay, solid na solid ako pagdating sa mga tita at tito. Kaya walang problema yan. At matapos nga ma-enjoy dito sa malinaw na bahagi ng dagat mga ka-JPTV Vlog, dali-dali nga kami naglakbay kung saan mas mababaw ang dagat at kung saan ang sinasabi ay white sand daw. Kaya, for the go! Pagbaba nga namin dito ng bangka mga ka-JPTV Vlog, abay nakadampot na 50 pesos ang tita ko. Abay kung sino man ho ang naglagay ng 50 pesos, sana ho'y dinagdagan nyo pa. Guys, salamat!
Kuya Paul, ito yung butas oh. Nilagyan asin. Oh, saan ka pa? Nakakuha ng starfish, may shell, may 50 pesos ka pa. <laughs>
Matapos sa bangka, sa malinaw na bahagi ng dagat, at sa white sand mga ka-JPTV Vlog, meron din kaming sasakyan dito. Walang iba kundi ang banana boat.
Yung hahagis kami sa huli.
Uy, puti.
Picture mo ka pala, ikakalbo.
No, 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 no.
Ayan si kuya, napagkamalang ka atang butanding tita. Abay hila-hila ka na, masasakal na yan.
Sino? Hahagis tayo, maganda yun.
Yung tito ko, nag-request ng itutumba o ihahagis daw kami pagka last fight na nung pagsakay namin dito sa banana boat. Kaya nga nagdadalawang isip na nga ako dito mga ka-JPTV Vlog, pero tuloy pa din. Kaya makikita nyo mamaya ang reaction ko dito. At dito nga ay makikita nyo yung reaction ko mga ka-JPTV Vlog. Abangan nyo ha.
Ayoko, ayoko tumalon. Ayoko. May isa pa. Ay, isa pa ba?
Dito nga ay nagulat ako. Akala ko kasi itataob na kaya nag-advance na ako ng talon eh. Pero patay ako kasi hindi ko alam kung makakapag-advance pa ako nito.
Yun, doon sa may ano, yun, sa naglalangoy na yun. Ayun, sa buya, buya yun. Buya nga. Ay, lusot pala, lusot.
O di ba useless din yung ginawa kong pagtalon kanina mga ka-JPTV Vlog. Ngayon, ang sakit ng ulo ko talaga. Ay, ang OA. Maikwento ko nga sa inyo kung bakit takot ako sa mga rides mga ka-JPTV Vlog, lalo na rin sa mga sasakyan. Dahil nga po pala na-aksidente rin kami ng buong pamilya kami nung nag-outing din kami. Sa isang jeep po kami nun. Puno kami nun. Kaya masisisi nyo ba ako kung bakit takot ako sa mga ganyan?
Tumayo ka,
Tayo ka lang kasi.
Hawakan mo lang to, hindi ka malulunod.
Nang matapos mag-enjoy at mag-banana boat mga ka-JPTV Vlog, dali-dali na nga rin kami sumakay sa bangka. Pabalik na nga rin po pala kami niya sa Pangpang. Kaya uulitin ko mga ka-JPTV Vlog, bad trip ka ba sa sobrang init? Halika, puntahan natin ang Liyab, Batangas, dito lamang sa Matabungkay. At dahil hanggang dito na nga lang din po ang video mga ka-JPTV Vlog, maraming marami pong salamat sa panonood. At sana tuloy-tuloy nyo rin ang pagsuporta sa akin.
O, yung plato pa natin, ano, mani. Hindi.